Cristy Fermin, kakasuhan ang ama ni Liza Soberano. Kung matatandaan lang kamakailan, binulabog nga ang social media ng ama nga ni Liza Soberano matapos niyang laitin at pagmumurahin ang mga batikang kolumnista na si Ogie Diaz at si Cristy Fermin. Gamit-gamit nga ang kanyang Facebook account. Sa nasabing post nga ng ama nga ni Liza Soberano na si John Soberano, naglabas siya ng matinding galit laban nga kina Cristy Fermin at Ogie Diaz dahil umano sa pangingialam nito sa buhay nga ni Liza Soberano. Buwelta nga ni John Soberano na ginising umano ni Cristy Fermin at Ogie Diaz ang kanyang pagkahalimaw. Narito nga ang post ng ama ni Liza Soberano na si John Soberano. Ani pa niya, "Cristy Fermin, PI mo at PI niyong lahat na nakikialam sa may buhay ng may buhay. Lalo na ikaw, Ogie Diaz, mabait pa anak ko ganyan magsalita. Bukas may live akong gagawin or sasabihin about you. You all woke up the beast. Ogie Diaz, bumalik ka lang ng pagtinda ng turon para yung bunganga mo hindi putak ng putak about other people's business. Ang isigaw mo na lang is turon lumpia. Di ba dyan ka rin nag-umpisa?" Ilang minuto nga ang nakalipas ay agad ngang binura ni John Soberano ang kanyang Facebook post. Ngunit, marami na ngang netizens ang nakakuha ng kopya ng screenshot at agad nga itong nakarating kina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Sa YouTube vlog nga ni Cristy Fermin, ibinahagi niyang naihain na umano ng kanyang abogado ang demand letter na ipapadala nga sa ama ni Liza Soberano, na kinakailangan umanong bawiin nga ng ama ni Liza Soberano ang kanyang mga Facebook post o ang lahat ng kanyang sinabi o magbigay ito ng public apology. Ani pa nga ni Cristy Fermin, "Kahapon ay personal na kaming nagkita ng aking abogado, si Attorney Ferdy Topacio, at personal nang inihain sa kanya ang demand letter na kailangan niyang bawiin ang kanyang mga ipinost sa loob ng 5 araw na ibinibigay sa kanya. Kapag hindi niya yon binawi at kami ay ginamot kung saan niya kami sinaktan, tuloy ang cyber libel. Kailangang binibigyan ng leksyon ang mga taong nakakalimot sa kagandahang asal." Ayon pa nga kay Cristy Fermin, kapag hindi umano nag-public apology ang ama ni Liza Soberano o bawiin nga ang kanyang mga Facebook post, itutuloy umano ni Cristy Fermin ang pagsampa ng kaso laban nga sa ama ni Liza Soberano na si John Soberano. Sa ngayon nga ay wala pa rin tugon hinggil nga sa issue si Liza Soberano at maging ang kanyang ama na si John Soberano. Kayo guys, anong masasabi niyo sa storyang ito? I-komento yan below para ating pag-usapan.